Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Magandang gabi sa inyong lahat dyan, no? Sana'y nakapag-almusal kayo. Ano naman ang ulam nyo guys? Sigurado akong masarap ang iyong ulam ngayong gabi, no? Ano kaya ang mga ulam ng ating mga viewers ngayon? Shoutout sa inyo lahat dyan, no? Sa ating mga viewers dyan, tagapagsubaybay. Sana'y nakapaghapunan na po kayo. At uh, ako po ay nakapaghapunan na din, no? Ngayon po, mayroon po tayong ipapakita mga hiyas ng isang uh, mutya po, no? Ang ating mga mutyang magaganda. So bago po iyon, no? Uh, shoutout muna po tayo sa ating mga uh, viewers dyan at subscriber, no? Sa ating mga uh, tagapagsubaybay natin, huwag kalimutan mag subscribe at mag-comment sa ating mga uh, bagong viewers din, no? Huwag kalimutan mag-subscribe sa mga uh, sa ating mga video, huwag kalimutan mag-comment at mag-like at mag-share, no, sa ating mga magagandang uh, mga video sa ating ipapakita. At shoutout din po sa ating mga kababayang O F W dyan. Shoutout po sa inyong lahat dyan, no? Kung saan ka man panig ng mundo, ah, shoutout po sa inyo. At sa uh, bansang Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, magandang uh, gabi sa inyo lahat. At ayun po, mayroon po tayong ipapakita mga matitinding mga mutya sa gabing ito. Ano kayang una kong ipapakita guys, no? Uh, ito siguro guys, ito, ito. Ito po isang mutya po ng langkang tapol. Butong mutyang tapol po ito, no? Yan po, tingnan nyo po kung gaano katindi isang mutya po ng tapol na napakatindi. Yan po, napakatamis ang isang mutya po ng uh, langkang tapol. Yan po na napakatindi. Tingnan nyo guys, arahan nyo kung gaano katindi at kasarap ang isang mutya po ng uh, liso ng uh, langka na napakasarap, no? Yan po ang isang mutya po ng langkang tapol. Yan. Tingnan nyo guys. Ito ay napakaganda sa ating pamproteksyon, no? Sa buhay-buhay, inggit, ano pa mang mga masasamang balak sa inyong buhay, barang. Kung kayo po ay nabarang o pinabarang, ay babalik din sa kanila ang uh, kanilang ginawa sa iyo.
Yan po, no, ang uh, taglay po ng isang mutya po ng mutya po ng langka na napakatindi. Tingnan nyo guys. Yan po, no. Yan ang mutya po na langka at pampaswerte na din po ito sa ating negosyo. Kung meron po kayong negosyo, ito ay napakatindi, no? Ang isang mutya po ng uh, langka na napakaganda. Tingnan nyo guys. Ito ay napakaganda ilagay sa uh, sa harap ng uh, lamisa, no? At uh, lalagyan din ng pera o ibalot nyo po sa red pouch ang itong isang mutya po ng tapol na lang, uh, mutya na langka. Yan po ang isang mutya po na langka, no? Na napakatindi. Tingnan nyo po na kung gaano katindi. Uh, ito naman po isang uh, mutya po ng kabibi na kristal. Yan po, no? Isang kabibing kristal na napakatindi din na naging bato. Ito pa ay proteksyon, uh, lihis bala at uh, anumang masamang balak sa inyo. No, tingnan nyo po, aurahan nyo po kung gaano katindi ang mutya po ng uh, kabibing uh, kristal. Ito po ay napakaganda din sa pamproteksyon, pang araw-araw nyo na lakad, kaya, kaya, kaya ka po nitong uh, protektahan ang isang kabibing tapol na napakaganda. Yan po. Ito po ay napakagandang uh, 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 suotin, no? Lagyan mo ng kwintas at uh, lagyan mo din ng uh, lagay sa kitchen o lalagyan ng susi ng iyong mga sasakyan. Yan po, aurahan nyo guys kung gaano katindi. Yan po, no? Kung gaano katindi yung isang mutya po ng tapol, uh, tapol, uh, mutya po ng kristal na kabibi. Tingnan nyo guys kung gaano katindi. Yan po, no? Ang kabibing uh, kristal. Yan po, no? Yan po ang itang uh, mutya po ng kabibing kristal. Ito yung mutya po na langka. Ito po ay mutya po ng uh, kabibing kristal. Ito naman po isang uh, kidlat. Mutya po ng isang kidlat na napakatindi. Tingnan nyo guys kung gaano napakatindi ang isang mutya po ng uh, Kidlat na napakatindi din, no, sa pamproteksyon, all around protection sa kabal at kunat ng iyong katawan. Yan po. Napakatindi. Ito ay napakaganda din uh, ilagay sa uh, gawing kwintas at ilagay sa keychain, no? Yung lalagyan ng susi at uh, napakaganda din ito uh, ilagay sa loob ng iyong mga sasakyan. Yan po, no, na napakaganda ang electromagnetic na uh, kidlat na napakatindi. Yan po, all around protection po ito, isang mutya po ng uh, kidlat. Tingnan nyo guys kung gaano katindi guys. Kuha ko ng isang magnet guys. Tingnan nyo. Yan po, isang uh, kidlat. Tingnan nyo guys. Yan guys, oh. Sumusunod guys ha. Yan po. Yan po, no. Napakaganda. Tingnan nyo gaano katindi. Isang uh, kidlat. Yan po ang isang kidlat sumusunod. Yan po, no. Yan po ang isang uh, taglay po ng isang uh, mutya. Napakatindi din ito, no, sa pamproteksyon at karisma. Yan po, kung may masamang balak sa inyo, uh, kayo po ay uh, binarang. Yung nambarang po sa inyo, uh, babalik din, no? Dahil sa pamamagitan ng isang mutya po ng uh, kidlat. Yan po. Yan po, no, isang mutya po ng kidlat. Sa gusto magdanais nito, ito po ang aking number. zero nine nine four seven six eight seven eight one eight. Yan po ang aking uh, numero. Sa gusto magnanais, ito din po ay napakaganda. Alam nyo ba kung ano ito guys? Hulaan nyo guys kung ano ito. Yan po, no? Yan. Alam nyo ba kung ano ito? Isa po itong uh, mutya po ng isang linta na napakatindi, no? Isa po itong mutya na napakatindi. Yan po. Tingnan nyo po itong uh, mutya guys kung gaano katindi guys. Yan po, aurahan po ninyo, no, kung gaano katindi ang ating mutya. Ito ay pamproteksyon na din sa ating uh, katawan, no? Ito ay uh, napakatindi din sa negosyo at sa sugal. Kung mahilig kayo sa sugal, ito po ay napakaganda ninyong itangan. At uh, uh, sa mga may, sa may mga negosyo dyan, may maliit na negosyo o malaki pa man yan, ito ay napakaganda din na uh, itangan nyo isang mutya po ng isang linta na napakatindi. Tingnan nyo guys kung gaano katindi ang isang mutya po ng linta. Tingnan nyo guys.
Mayroon po tayong magnet dito. Tingnan nyo ha. Yan po ang isang mutya po ng isang linta. Napakatindi oh. Tingnan nyo guys. Yan po no. Hindi po ito uh, edited oh. Yan po. Yan. Tingnan nyo kung gaano katindi. Yan po ang isang mutya po ng isang linta. Ganyan po katindi ang kanyang bertud. Pamproteksyon sa pangaraw-araw na lakad at uh, barang, kulam at uh, masasamang uh, espiritu, no? Yan po ang napakatinding uh, mutya ng isang linta na napakaganda. Yan po, sa gusto magnanais, yan po akong number, no? Ito ay isang mutya po ng langka, ito ay mutya ng kabibing kristal, ito ay mutya po ng uh, kidlat. Ito po ay mutya po ng isang uh, matitinding mutya po ng uh, linta. At sa sunod, sa sunod naman natin ay itong uh, isang mutya po ng isang, alam nyo ba kung ano ito guys? Isang mutya po ng langkang uh, napakaganda. Yan po ang isang mutya po ng uh, langka. Tingnan nyo guys ang kanyang aura guys. Yan po, no? Napakaganda. Tingnan nyo kung bertud guys, oh. Tingnan nyo guys. May tao siya guys, oh. Parang may tao guys. Yan po, no? Napakatindi ang isang mutya po ng uh, langkang uh, mutya. Sa gustong uh, uh, magnanais nito, pwede nyo akong tawagan. At ito po ay napakaganda din sa ating uh, negosyo, no? Yan po. Matindi po ito sa negosyo, pamproteksyon na din sa ating uh, buhay-buhay dyan. Isang mutya po ng isang langka na napakatindi, na napakatamis. Ito yung mutya na langka, linta, at uh, mutya ng uh, kidlat, mut, uh, mutya po ng kabibing kristal, at mutya po ng langka. Yan po, no? Ito po ay napakaganda din. Ito ay mutya po ng uh, uh, ano tawag nun? Mutya po ng uh, bunga ng uh, akasya. Yan po, tingnan nyo po, no? Nagkikristal ang loob, no? Yan po na napakatindi. Ang mutya po ng uh, uh, bunga ng uh, talisay. Yan po na napakatindi. Na naging bato. Tingnan nyo ang laman niya guys, kung gaano katindi. Yan po. Yan na nagkikristal na sa loob, no? Isang mutya po ng uh, Bunga ng uh, akasya. Tingnan nyo guys, ito ay napakaganda din sa negosyo, pang protection. All around protection po ito guys, no? Ang isang mutya po ng uh, bunga ng akasya. Yan po. Ito naman po ay isang ngipin ng uh, sigbin na napakaganda. Tingnan nyo guys, ang ngipin ng sigbin. Yan po, no? Napakaganda isang mutya po ng sigbin. Yan po. Tingnan nyo guys kung gaano katindi isang mutya ng sigbin. Ito din po ay uh, pamproteksyon uh, laban sa kulam, uh, palipad hangin at uh, ano pa man masasamang balak sa inyong buhay at sa mga masasamang espiritu. Ang ngipin ng uh, sigbin. Tingnan nyo guys kung gaano katindi. Yan po, no? At uh, mayroon po tayong ipapakita isang mutya po ng uh, uh, mutya po ng isang uh, matitinding uh, eh, hindi siya mapakita guys. Wait lang. Pakita. Isang mutya po ng langgam na napakaganda. Tingnan nyo guys kung gaano katindi ang mutya po ng isang langgam. Tingnan nyo guys, oh. Ang reyna po ng isang langgam na napakatindi. Yan po ang isang mutya po ng isang langgam na napaka uh, tindi, no, sa pamproteksyon at sa negosyo din po ito, sa sugal. Lalong lalo na po ito sa sugal, no? Kung mahilig kayo sa sugal, ito po ay napakagandang reyna ng langgam. Yan po. Tingnan nyo kung gaano katindi guys ang isang mutya ng isang langgam. Yan po, no? At uh, ito naman po ay isang uh, mutya ng bigas. Tingnan nyo guys ang isang mutya po ng bigas na napakaganda. Yan po ang isang mutya po ng isang bigas na maliit, no? Tingnan nyo gaano katindi ang mutya ng bigas. Ito ay napakaganda sa proteksyon na pampaswerte sa iyong buhay kung mayroon kayong negosyo, no? Ito po ay napakagandang itangan nyo. Ito po ay napakaganda ilagay sa uh, lalagyan ng pera. Yan, no? Ang isang mutya po ng uh, bigas na napakatindi. Sa gusto mag uh, uh, limos sa ating uh, mga mutya guys, no? Sa gusto magnanais, tawagan nyo po ako. Ito po ang aking number. Yan po ang aking number, zero nine nine four seven six eight seven eight one eight. Yan po ang aking number. Ito po ay aking uh, personal number, no, sa mga gusto magnanais at uh, kagilalas na mga mutya. Yan po, napakatindi. At yun lamang guys, no? Maraming salamat sa inyong panonood at maraming salamat na din sa ating mga tagapagsubaybay. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating taga uh, panood ng ating video. Maraming salamat sa inyo guys. Ingat kayo palagi. And that's all for today. Eh, for tonight pala, kay gabi na pala. Goodbye sa inyo guys. Ingat kayo palagi.